Viral ngayon ang binili ni Kylie Padilla na mansion para sa kanilang mag-iina dahil ilang taon na rin ang nakakalipas ay patuloy itong nakatira sa bahay ng kanyang ama dahil umano walang mag-aalaga sa kanyang mga anak. Ayon pa nga sa kanya, bilang single mom ng dalawang chikitang at actress at the same time, it is hard for me na i-handle pareho yung career and children ko. I am thankful na tinutulungan ako ng parents ko during those days, pero lumalaki na kasi yung mga bata to the point na hindi na sila alagain, so I decided na to buy a new house for us. Nang isapubliko ni Kylie Padilla ang kanyang biniling mansyon ay marami ang lubos na humanga sa ganda at laki ng bahay na may ilan din naman silang nakuhang negatibong komento na gaya ng, "Masyado namang malaki yan para inyong mag-iina. Nako! Laki ng ginastos para sa bahay," at iba pang negatibong komento. Inamin din ni Kylie Padilla na gumastos siya ng nagkakahalagang 36,375 pesos para sa bahay na ito, ngunit wala siyang pagsisisi dahil alam nito sa sarili niya na ginawa niya iyon para sa pamilya niya.